At iyon ang dapat nating hangarin lahat. Isang taimtim at mapagpakumbabang kabanalan na naghahanap lamang na palugdan ang Diyos. Ngunit lumilitaw ang tanong, ano ang dapat nating gawin upang maging santo? Ang sagot ay mas simple kaysa sa maiisip natin, magmahal. Magmahal ng buong puso, magmahal ng walang reserbasyon, magmahal ng higit pa araw-araw at pagkatapos, kapag sa tingin natin ay sapat na tayong nagmahal, magmahal pa ng kaunti. Dahil ang kabanalan ay nabubuod sa isang salita, pag-ibig. Mahalin ang Diyos ng buong pagkatao higit sa lahat at mahalin ang ating kapwa, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa pag-ibig sa Diyos, na nakikita sa bawat tao ang isang refleksyon niya. Mahalin ang ating kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili, nang may pasensya pang-unawa at pusong handang magpatawad. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Matatag tayong naniniwala sa tunay na presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa amin. Pagningasin mo ang aming mga puso ng iyong banal na apoy. Puso ni Jesus, kumbertehin mo ang mga lapastangan, ang mga tumatanggi at hindi nakakakilala sa iyo. Puso ni Jesus, pagningasin mo ang aming mga puso upang mahalin ka namin ng mas matindi araw-araw. Banal na puso ni Jesus, mamagitan ka para sa mga makasalanan. Iligtas mo ang mga malapit ng mamatay at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Eukaristiko na puso ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, na ang aming mga buhay ay maging refleksyon ng mga birtud na iyon. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Patawarin mo ang aming mga pagkakasala at gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong pag-ibig. Matamis na puso ni Jesus, maging ikaw ang aking nag-iisang pag-ibig, ang sentro ng aking buhay. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naligaw ng landas. Matamis na puso ng aking Jesus, hayaan mong ang aking pag-ibig sa iyo ay walang limitasyon, na palagi itong lumago hanggang sa ikaw na lamang ang aking maisip at mapalugdan kita.
Gloria, pag-ibig at pasasalamat sa Sagrado Corazon ni Jesus. O puso ng pag-ibig, sa iyo ko inilalagay ang lahat ng aking pagtitiwala. Sapagkat bagaman natatakot ako sa aking sariling mga kahinaan, umaasa ako sa lahat mula sa iyong walang hanggang kabutihan. Sagrado Corazon ni Jesus, maawa ka sa amin. Sagrado Corazon ni Jesus, sa iyong paghihirap sa Getsemane, ay inaliw ka ng isang anghel. Hinihiling ko sa iyo na aliwin mo kami sa aming mga pagsubok at sa aming sariling paghihirap. Sagrado Corazon ni Jesus, matindi akong naniniwala sa iyong pag-ibig sa akin. Sagrado Corazon ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya. Alagaan mo ang aming mga mahal sa buhay. Sagrado Corazon ni Jesus, kilalanin ka, mahalin at tularan sa lahat ng dako ng mundo. Sagrado Corazon ni Jesus, dumating nawa sa amin ang iyong kaharian. Sagrado Corazon ni Jesus, sa pamamagitan ni Maria, iniaalay ko ang aking sarili ng lubusan sa iyo. Naway sa lahat ng sulok ng mundo ay mahalin ka, Sagrado Corazon ni Jesus. Lahat para sa iyo, kabanal-banal ang puso ni Jesus. Kamahal-mahal ang puso ni Maria, ina at tagapagtanggol. Patnubayan mo kami sa ligtas na landas na patungo sa iyong anak. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. Mamagitan ka para sa akin upang palagi akong lumakad sa biyaya ng Diyos. Matamis na puso ni Maria, maging aming kaligtasan at kanlungan sa panahon ng kaguluhan. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako'y sumasampalataya sa iyo, sinasamba kita, umaasa ako sa iyo at minamahal kita. Hinihiling ko ang kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba sa iyo, hindi umaasa sa iyo at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Sakramentado. Amen. 5 minutos kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Minamahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, na nabubuhay ng nakatago sa maraming tabernakulo, madalas na nalilimutan ng mundo, ngunit laging naghihintay sa ating pagdalaw.
Ikaw ang mabuting Jesus, na nananabik sa pinakamaliit na gawa ng pag-ibig mula sa ating mga buhay. Panginoon ng Tabernakulo, hinihiling ko sa iyo na dagdagan ang aking pananampalataya, na ang aking puso ay maging may kakayahang maniwala ng malalim sa iyong tunay na presensya dito sa sakramentong ito ng pag-ibig. Panginoon ng awa, gawin mo akong refleksyon ng iyong kabutihan at pagkahabag, upang ako ay palaging makapamuhay ng may parehong kapatawaran at lambing na iyong ipinapakita sa akin. Panginoon ng katotohanan, patnubayan mo ang aking mga hakbang. Liwanagan mo ang aking landas upang hindi ako malihis sa kabutihan. Panginoon ng Tabernakulo, naway ang aking pag-ibig sa iyo ay maging mas malakas, mas dalisay, at mas tapat araw-araw. Gawin mong hanapin kita ng buong pagkatao ko, ng walang reserbasyon, sa banal na lugar na ito kung saan kita matatagpuan sa katahimikan, sa kapanatagan, at sa kapayapaan. Sa katapusan ng linggong, asangpong katapusan ng linggong ito, ako ay nagpakalalim sa panalangin at pagninilay, naghahanap sa iyo ng kaaliwan, lakas, at direksyon. Sa gitna ng aking panalangin, isang awit ang kusang lumitaw mula sa aking puso. Isang awit na tiyak na alam mo ng mabuti. Inawit ko ito ng buong hibla ng aking pagkatao. Naghahangad na ang aking kaluluwa ay mabago, na may isang bagay sa akin na lubos na mapanibago. Panibaguhin mo ako, Panginoong Hesus. Ayoko nang maging katulad ng dati. Panibaguhin mo ako, Panginoong Hesus. Ilagay mo sa akin ang iyong puso. Ngayon hiniling ko kay Jesus na panibaguhin ang aking puso at sa paraang hindi ko inaasahan, tinanggap niya ang aking mga salita at ginawa itong katotohanan. Pinapanibago ni Jesus ang aking buhay. Binabago ang lahat ng akala kong alam ko tungkol sa aking sarili. Sa bawat oras na hinihiling ko sa Kanya na baguhin ako, ginagawa niya ito dahil sa Kanyang pag-ibig ay walang hangganan, walang sukat. Ako ay lumapit sa Kanya ng pagod, nabibigatan sa mga pasanin ng daan. Ayoko nang maghanap ng kanlungan sa material ni sa panandalian. Ayoko nang magtiwala sa pera, ni sa mga bagay na iniaalok ng mundo sa akin. Kung mapupuno ako ng napakaraming bagay, ano ang maiiwan ko para sa Diyos? Kung meron na akong lahat, paano ko makikilala ang banal na pagkalinga?
Ngayon pinipili kong magtiwala sa Kanyang pag-ibig. Pinipili kong buksan ang aking puso sa Kanyang kalooban. Pinipili kong maging isang pulubi ng Kanyang biyaya. Ang aking kaluluwa ay umaangat. Ang aking mga kamay ay walang laman. At sa espiritual na karukhaan na ito, kinikilala ko na siya lamang ang makakapuno sa mga ito. Itinataas ko ang aking mga kamay na walang laman, hindi upang punuin ito ng mundo, kundi upang punuin niya ang mga ito ng kanyang kapayapaan, ng kanyang presensya, ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Jesus, panibaguhin mo ang aking pagkatao, baguhin mo ang aking buhay, at gawin mong araw-araw akong higit na maging katulad mo.